Bakit nga ba tuluyang iniwan ni Alicia Alonzo ang showbiz at pumasok ito sa isang monasteryo sa Pampanga? May nagtulak ba sa kanya upang gawin ito? Halika at ating alamin ang kwentong ito dito lamang sa Tuluyan ng tinalikuran ng batikang aktres na si Alicia Alonzo ang showbiz. Namumuhay na siya ngayon bilang isang Catholic sister sa Cariana Monastery sa Magalang, Pampanga. Hindi ordained si Alicia, ngunit nag-take siya ng religious vows at namumuhay kagaya ng isang madre. Kwento ng veteran actress, napakasimple ng pamumuhay niya ngayon at malayo sa karangyaan. Pero natagpuan daw niya ang kapayapaan at kaligayahang hinahangad. Pakiramdam daw ni Alicia, ginabayan siya ng Panginoon na makita ang totoong buhay na magpapaligaya sa kanya at iwanan ang buhay sa labas at buhay sa showbiz. Si Alicia ay nagsimulang mag-artista noong dekada sesenta at anya, tinatayang isang daang pelikula ang kanyang nagawa. Nakakuha siya ng acting nominations mula sa iba't ibang awards giving bodies tulad ng Film Academy of Movie Arts and Sciences Awards o FAMAS, Gawad Urian at Philippine Movie Press Club. Nanalo siya ng Best Supporting Actress sa Metro Manila Film Festival noong nineteen eighty-three para sa pelikulang Bago Kumalat ang Kamandag. Marami rin siyang ginawang mga teleserye. Isa na rito ang Annalisa, ang tanyag na T V series noong dekada otsenta. Ang ilan sa kanyang pinakahuling T V projects ay The Stepdaughters two thousand eighteen at Caramia two thousand nineteen na parehong Kapuso projects. Ikinuwento ni Alicia ang kanyang napakakulay na buhay sa isang interview na ipinost noong May one, twenty twenty-five. Binalikan niya rito kung paano siya napadpad sa mundo ng showbiz, ang makukulay, masaya at malungkot na mga kaganapan sa personal na buhay at bilang artista. Si Hermelina Viana Hernandez sa tunay na buhay ay ipinanganak noong June one, nineteen forty-six na mas kilala sa kanyang pangalang Alicia Alonzo. Siya ay kapatid ng action star na si Anthony Alonzo. Bago siya maging artista, siya ay isang flight attendant ng Philippine Airlines. Nagbago ang kanyang kapalaran nang makita ng kanyang nakababatang kapatid na si Anthony Alonzo ang isang ad ng Lea Productions na naghahanap ng bagong bituin.
Napilitan siyang pumunta sa opisina ng Lea Production upang mag-audition na hindi nagpaalam sa kanyang pinapasukang airline. Sa kabutihang palad, natanggap si Alicia at dito na nga nagbago ang kanyang mundo. Ang kanyang mga magulang ay sina Alfredo Hernandez at Lourdes Viana. Siya ang ina ng aktor na si John at Joseph Hernandez, sa amang dating aktor na si Ross Rival, panganay na kapatid ni Phillip Salvador. Sa kasamaang palad, namatay naman ang kanyang anak na si John sa isang aksidente ng sasakyan nung siya ay dalawamput apat na taong gulang lamang. Pumasok siya sa showbiz noong nineteen sixty-seven sa pelikulang Kapag Puso'y Sinugatan, Together Again, So Happy Together, Watang, A Star is Born at Karate Kid. Nagkaroon siya ng mahigit kumulang isang daang mga pelikula, pati na rin ang paglabas sa telebisyon. Pero ang isang highlight ay kung paano nagdesisyon si Alicia na hanapin ang Panginoon, gayon din ang buhay na payapa at masaya. Kwento ni Alicia, una niyang nadiskubre ang Cariana Monastery noong two thousand, o higit dalawang dekada na ang nakalilipas. Sa loob ng napakahabang panahon, nabuo ang kanyang ugnayan sa Cariana Monastery para sa kanyang spiritual journey. At dito nagdesisyon na nga siya na iwanan ang showbiz at maglingkod na lamang sa Panginoon sa mga natitirang sandali ng kanyang buhay. Hindi madali sa kanya na iwanan ang nakasanayang buhay bilang artista. Ngunit dala na rin ng mga karanasang kalungkutan sa buhay, ito ang isa sa nagtulak sa kanya upang mag-iba ng landas at hanapin ang daan ng Panginoon. Paliwanag ni Alicia, napakasimple ng pamumuhay niya bilang isang sister sa monasteryo. Ang mga tao raw roon ay isinasabuhay ang salita ng Diyos. Ang hangad daw ni Alicia ay magkaroon ng salvation. Pakiramdam niya ay nakakamit iyon kung ipagpapatuloy nito ang tinatahak na buhay ngayon. Aminado si Alicia na mahina siya sa tukso kapag nasa labas. Halimbawa raw ang paghahangad ng mga bagay na hindi naman pala tunay na kailangan. Kinakailangan daw niya ng mga taong tutulong sa kanya para mapabuti. Nahihimok daw siyang gayahin ang mga kasama niyang isinasabuhay ang turo ng simbahan. Sa dalawang taong pamumuhay sa monasteryo ay nasanay na raw si Alicia. Hindi na nga raw siya masaya sa buhay sa labas. Kahit daw pumunta siya sa Amerika para makasama ang mga mahal sa buhay, ramdam daw niyang may kulang. Giit ni Alicia, hindi na siya babalik sa pag-aartista. Nilinaw ni Alicia na hindi naman naging madali ang transition niya na mamuhay sa monasteryo.
Pero may mga kaganapan daw na umayon para mapunta siya sa kanyang kasalukuyang kalagayan. Ibinigay pa niyang halimbawa noon na hindi niya maiwanan ang bahay niya sa Quezon City. Pinaupahan niya raw ito at nang magdesisyong umalis ang umuupa, bigla raw may naka-interest na bilhin ang kanyang bahay. Kwento pa ni Alicia, nagkaroon siya ng very clear signs na dinala siya ng Diyos para maging Catholic lay person. Bahagi raw ng buhay niya ngayon ang magdasal ng pitong beses sa isang araw. Fasting na bukod sa pagkain ay may bagay na hindi pwedeng gawin sa mga desires mo, mga wants mo. At sa good works naman ay nakakatulong sa kapwa at sa komunidad. Nagbigay rin siya ng halimbawa na magandang pagbabago sa kanyang buhay. Dati raw ay mainitin ang kanyang ulo. Sa kanyang bagong buhay, naturuan daw siya na dapat ang tao ay ruled not by emotion but reason. Ngayon, bago raw siya mag-react, ay nag-iisip muna at hindi nagpapadala sa init ng ulo. Kabilang sa mga huling proyekto na ginawa ni Alicia bilang aktres ay ang Kapuso teleserye na Karamia noong two thousand nineteen at isang episode ng Kapamilya Drama Anthology na Maalaala Mo Kaya. Maraming mga artista din ang iba't iba ang pamamaraan ng pagbabago sa buhay. May ilan na naging born again Christian naman at ang iba ay naging Islam pa. Ngunit ang tunay na pagbabago ay nasa iyo pa rin kung papaano mo kontrolin ang iyong sarili.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.